Get away. Get away. Get away.
Hello mga kulets! Welcome back sa aking channel! <laughs> Kamusta kayo dyan? So, ang agenda natin for today, pahinga muna tayo sa mga ating pangnegosyo videos. Ano muna tayo? Segue muna. Commercial break muna tayo kahit isang araw lang. Ano, nung Sabado nagpunta kami sa Eat Bulaga! <laughs> Yan, nagpunta kami sa Eat Bulaga kasi nag-book si VC online, tapos na-approve. So, live yun ha, live. As in, nakita namin si Vic Sotto at ibang Dabarkads in person. Shame! Ang gwapo ni Vic Sotto, promise, ang gwapo ni Bossing. Kung ano itsura niya sa TV, yun din ang itsura niya sa personal. As in, lahat sila. Lalo na si Atasha, ang ganda ng mukha niya. Ang liit lang pala. So, para hindi na masyadong matagalan at baka na-excite na kayo, ito yung ating few clips nung pagpunta namin doon sa TV5 na bagong bahay ng TVJ Eat Bulaga.
Pasok, pasok mga suki para pasok na pasok ang swerte dito sa Filipino League. And para mas happy and lucky tayo, simulan natin ha!
Pick up line.
Pick up line muna bago na. Meron ba?
Pick up line.
Wonton ka ba?
Yan.
Wonton ba ako? Bakit?
Kasi wherever you go, I want to go.
Ano daw?
Ayaw mo na. Okay. May ano tayo sa kanya, Bi?
Pick and pick!
May ano muna kayo sa inyo?
Pick up line muna!
Pick up line. Oh, sige, go. Pagod ka na ba maging ikaw? Ako, tinatanong mo, no? Oo. Kung pagod na ako maging ako, bakit? Ba't di mo subukang maging tayo?
Bakit?
Kasi nung nakilala kita, sumaya ang buhay ko. At so powerful naman kasi ng presence mo, Miss Sapsy.
Ganon ang pick up line!
Pagod ka na ba maging ikaw?
Miss Ramsey, siopaw ka ba?
Bossing!
Algie Dabarkads, Boss Joey De Leon and Bossing Vic Sotto.
Okay, music. Okay, timer ready. Give me five on the board. In 45 seconds, give me five na tao. English.
English.
Parte ng katawan ng tao na madalas iparetoke.
Ay, po. Ano po yung nanay? Ito yung nanay mo. Ay, ito si nanay. Mamaya. Ano? Ay, thank you po. Nay, sabi niyo daw maldita to.
Doon ka na sa tabi ko, ha?
Ipakita na ni Chris paano siya magsunod sa girlfriend.
Oo.
Oo.
Paano po pag ikaw po, kasabay mo siya maglakad, paano po yun?
Mahirap yun.
Okay, Chris.
Hi mga kulets! I'm back! <laughs> So, napanood nyo na ba yung mga ano namin, clips doon sa pagpanood namin ng Eat Bulaga ng live? O, diba? Maganda, diba? At saka may exposure yung kapatid ko doon. <laughs> Kasi yung pwesto namin, malapit kami doon sa gilid doon sa therapy. So, kitang-kita yung kapatid ko tsaka si Papa. Pag napanood nyo yun, Saturday, February 10, yan, mapapanood nyo yan ng replay sa YouTube sa mismong YouTube channel ng TV5. Yan. Maliit lang yung studio niya, pero okay lang din. Ang kasya doon eh 200 persons, tapos kailangan bago mag 9 o'clock, nandun na kayo. Kasi after 9, hindi na sila magpapapasok kahit pa meron kang online booking. So, dapat <clears throat> maaga kayo doon before 9. Tapos, ang tawag dito, syempre may dress code, bawal ang naka-short, bawal ang sleeveless, bawal ang naka-sandals, kailangan closed shoes, hindi kita yung daliri. Ngayon, kung merong, yung iba doon hindi alam, naka-sandals, nagbili pa sila ng medyas doon. So, yun na dapat alam nyo. Pero, pag nag-book naman kayo online, nandun naman yun eh, sa email, sasabihin nila yung mga do's and don'ts at saka yung mga dapat dalhin. Kailangan vaccination card at saka ID plus yung online reservation confirmation mo. Yun ang kailangan. Tapos, magdala kayo ng ballpen kasi bibigyan nila kayo ng kartolina para doon sa therapy. Mag-aano kayo ng inyong nickname. Mag-isip kayo ng nickname nyo para doon sa therapy, di ba? Try nyo pumunta doon, <laughs> guys. Try nyo pumunta, guys. Try nyo mag-book direkta mismo sa ano, sa Eat Bulaga, sa TV5. May email sila. Tapos, mas madali yun kaysa yung walk-in. Kasi nung nandun kami, meron doon mga senior gusto mag-walk-in pero hindi nila inalaw kahit pang-aga mo doon. Nanghingi sila ng pasensya doon sa mga senior kasi minsan merong mga VIP na care of ni ganito, care of ni ganyan, uunahin nila yun. Eh nung Sabado na yun, meron kami kasabayan, care of kay Paul, care of kay Pauling. Siguro mga ano sila, mga 60 plus. O diba? Yung palang eh 200 plus lang, 200 lang yung kayang i-accommodate nung studio. So, hindi na talaga nila maa-allow yung walk-in, lalo na pag Sabado. At lalo na pag merong event. Kasi nung Sabado, di ba, Chinese New Year yon. So, ayun. Kaya, humingi sila ng pasensya doon sa mga senior kasi hindi nila napapasok. Tapos, since may event doon, Chinese New Year, so namigay sila ng tikoy. So, nakakuha kami ng tikoy. Bawat guest, tigis-tigis ang tikoy yan. Bilang na nila yan. So, bawal dumoble, bawal ang magdalawa, magtatlo. Kasi bilang na yun, kawawa naman yung iba pag hindi nabigyan. So, dapat fair. Lahat meron na. So, try nyo yun guys kasi nakakatuwa palang manood ng live. Iba siya kaysa sa TV. Mas nakakatuwa siya pag actual na nandun ka. Nakaka-enjoy, nakaka-relax. Tapos, may advantage din kahit maliit yung studio nila kasi ang lapit mo. So, kitang-kita mo talaga sila sa Yung hindi katulad nung, halimbawa sa GMA, malaki yung studio nila. So pag nasa taas ka, medyo maliit na sila pagdating na sa baba. Doon okay lang kasi. Okay lang kahit maliit, kitang-kita mo naman. So, yun na yun guys. Abangan nyo ang video natin for tomorrow. Kung ano ating magagawa for tomorrow or Wednesday. Mga ganyan. So, maraming salamat mga kulets. Don't forget to subscribe, comment, like, and share. Paalam!